Ginugunita ng simbahan ngayong araw, Setyembre ten, ang pista ni San Nicolas de Tolentino. Si San Nicolas ang kinikilalang patron ng mga kaluluwa dahil sa kanyang debosyon sa mga yumao. Maraming deboto ang bilib sa bisa ng kanyang pamamagitan ukol sa mga namayapang mahal sa buhay. Ipinanganak ang tanyag na paring Agostino sa Sant'Angelo, Italy. Sinasabing siya ang handog ng langit sa kanyang mga magulang na matagal nang humihiling magkaanak sa dambana ni San Nicolas ng Bari. Kaya't Nicolas ang ipinangalan sa kanya na ang ibig sabihin sa Grego ay nagwagi sa mga tao. Dahil sa pagiging uliran ng kanyang mga magulang, si Nicolas ay nahubog sa gawang kabanalan mula sa kanyang kamusmusan hanggang sa sumapi siya sa samahan ng mga paring Agustino sa edad na labing-walo. Labimpitong taon makalipas, naging isang ganap na pari si Nicolas sa edad na dalawamput lima. Sa bayan ng Tolentino kung saan siya nadestino, maraming kababalaghan ang nasaksihan dahil sa kabanalan ni San Nicolas. Nakitaan siya ng malaking pag-ibig sa panalangin, sa Santa Misa at sa Mahal na Birhen. Naging kaugalian niya ang hindi kumain ng karne at maraming araw na pag-aayuno. Dahil sa masidhing panalangin at hindi pagkain, nagkaroon si Nicolas ng bisyon sa Mahal na Birhen. Nakapagpagaling din siya ng maraming may sakit, ngunit iginiit sa mga nakasaksi na siya'y instrumento lamang ng Diyos at ipinakiusap na ito'y huwag ipagsabi. Si San Nicolas Tolentino ang kauna-unahang Praileng Agustino na itinanghal bilang santo. Higit sa tatlong daang milagro kasama sa pagbangon sa tatlong patay ang iprinisinta sa Roma noong fourteen forty-six para sa kanyang kanonisasyon. Noong eighteen eighty-four, kinilala siyang patron ng mga kaluluwa sa purgatorio ni Pope Leo the thirteenth. Hanggang sa huling mga sandali, patuloy ang pag-aalay ni San Nicolas ng mga sakripisyo para sa mga kaluluwa. Nang bawian siya ng buhay noong Setyembre ten, mil trescientos singko, ang huling panalangin niya ay ukol sa Mahal na Birhen. Sa Pilipinas, laganap ang debosyon kay San Nicolas sa Romblon, Pampanga, Nueva Ecija Bohol, Bulacan, Cebu at Ilocos Sur. San Nicolas de Tolentino, ipanalangin mo kami.